Ay, mga idol, tapos na rin nagtanim dito. Doon sa baba yan. Tapos hanggang doon. Ang ginagawa ko naman dito, gagawa ako ng daan. Hanggang doon. Lilinisan ko para hindi sila dadaan sa mga mais. Kasi kung hindi ako gagawa ng daan dito, kawawa yung mga mais ko. Kaya gawa tayo ng daan. Kanina, sobrang dumi dito, eh, natanggal ko na yung iba. Hanggang doon yan. Dito. Tanggalin natin to. Okay na.